Typical sa ating mga Pilipino yung uminom ng alak, lalo tuwing may mga celebrations, events, gatherings, tulad ng pista, birthday, kasalan at iba pa. Pero yung sobrang pag-inom ng alak ay masama din sa ating kalusugan.
Kapag nasobrahan ka ng iniinom na alak on a regular basis, ang alak ay maaring maging lason. Ang mga kababaihan na regularly umiinom ng dalawa o mahigit pa na bote ng alak sa isang araw at mga kalalakihan na umiinom ng tatlo o mahigit pa ay mas mataas ang risk sa pagkakaroon ng liver at iba't ibang uri pa ng cancers, mataas na blood pressure at depression. Dagdag dito, ang mga kababaihan din na mas sensitive sa pag-inom ng alak ay maaaring makadevelop ng brittle bones or madaling pagkasira ng mga buto at memory loss.
Ano nga ba yung recommended na bilang ng inumin na alak para sa ating mga Pilipino?
Ayon sa D O S T Nutritional Guidelines for Filipinos, ang mga babae ay nililimit sa isang beses kada araw sa pag-inom ng alak at dalawang beses naman para sa mga kalalakihan. Ito ay katumbas ng isang bote ng beer or kalahating baso ng wine.
Marahil marami sa atin ang nahihirapang tumigil sa ganitong uri ng bisyo kasi yun yung typical na nakasanayan natin. Pero hindi natin alam na napakarami ng negatibong epekto nito, hindi lamang para sa ating kalusugan, kundi pati din sa relationship natin sa ating pamilya at sa financial na aspeto ng ating buhay. Yun, I'm hoping na makatulong itong anim na na-research ko na paraan kung paano titigilan yung pag-inom ng alak. First, be upfront with your new limits.
Maging clear ka sa mga kaibigan or kakilala mo na hindi na pwedeng uminom sa bahay mo at di ka na makaka-attend sa mga events na kung saan may siniserve na alak. Maaari ding mag-schedule ka ng isa o dalawa na alcohol-free days each week or day off mo sa pag-inom.
Ngayon, kung pareho kita na nakatira sa isang boarding house at hindi maiwasan na may mga inuman, ako personally sinasabi ko sa mga kasama ko na pass na muna ako sa pag-inom ng alak. But if may mga events or uh, gatherings, invite ako. As a sign of respect at pakikisama sa mga kasama ko, umiinom din ako. But I'll make it sure na hindi ako lalagpas sa limit. Marami kasi sa atin na kapag sobrahan yung pag-inom, kasi hindi makontrol yung sarili, giging mainitin yung ulo, at worse, nakikipag-away at nakakapanakit ng kapwa. Ayaw naman natin siguro mangyari sa atin yon. So, maganda na mag-set tayo ng limit sa ating sarili. Second, drink slower and keep a record of your drinking.
Kapag uminom ka, pakonti-konti lang. Mag-take ka ng break for thirty minutes or one hour. For three to four weeks, kailangan mong isulat every time na iinom ka at kung ilang beses kang uminom ng alak. Kapag review mo yung resulta, magugulat ka sa mga drinking habits mo.
So in short, kailangan mong gumawa ng journal. Ang purpose kasi nito is mag-serve na reminder kung ilang beses ka nang uminom at kung lumalagpas ka na sa limit mo, gaya ng sinabi ko kanina. Third, announce and set your goal.
Sabihin mo sa mga kaibigan, pamilya at katrabaho mo na gusto mo nang tumigil na uminom ng alak. If iinom sila, sabihan mo sila na mas masusuportahan ka nila sa pagtigil sa pag-inom ng alak kung hindi sila iinom sa harapan mo. Isulat mo yung drinking goal mo at ilagay mo siya kung saan lagi mo siyang nakikita, tulad sa phone at sa ref. Ito yung magsaserve na reminder mo lagi para tumigil ka na sa pag-inom.
Alam ko napaka-challenging tumigil sa ganitong uri ng bisyo. Ito ay sinasamahan ng sakripisyo, determinasyon at lalong-lalo na disiplina sa ating sarili. Pero kung isipin naman natin yung long-term na benefits nito, alam kong worth it na itigil ang ganitong uri ng bisyo. Fourth, get rid of temptations.
Alisin lahat ng alak at lahat ng uri ng alcohol-related paraphernalia sa inyong bahay at office. Mas madaling hindi uminom if walang temptasyon ng alak sa paligid mo.
Like, may nabili kang alak or yung office mate mo bumili ng alak. So, malaki yung tendency na iinom ka kasi nakikita mo yung alak. In the first place, kapag pumupunta ka sa mga grocery or supermarkets, nandun na yung decision na hindi ka na bumili ng alak. Kasi I do believe na you can't resist temptations once you involve yourself in the occasion. Kung nakikita mo yung alak, so better get rid of it para hindi ka na uminom. Five. Avoid bad influence.
Distansya mo ang sarili mo sa mga taong ayaw kang suportahan at respetuhin sa effort mo na pag-limit or pagtigil sa pag-inom ng alak. Ibig sabihin na maaari mong give up ng ibang kaibigan at kakilala mo na ayaw kang suportahan sa goal mo na tumigil sa pag-inom ng alak.
Kasi ako naniniwala kung mabuting kaibigan yan, mas susuportahan ka pa nila sa mga bagay na ikakabuti mo. Now ask yourself, ini-impluwensyahan ka ba nila sa kabutihan or mas ini-impluwensyahan ka pa nila sa kasamaan? If ini-impluwensyahan ka sa mga bagay na mas ikakapahamak mo, then I think it would be better iwan or iwasan mo na lang sila. Six. Learn from the past.
Minsan, parang pag-ibig lang yan. Dapat matuto ka sa nakaraan mo. Mag-reflect ka sa mga nakaraang attempts mo.
Sa pagtigil sa pag-inom. Ano yung nag-work? Ano yung hindi? Like dati binalak mo mag-stop sa pagtigil sa pag-inom, pero binalikan mo pa rin kasi malakas yung impluwensya ng barkada. So, paplanuhin mo ngayon ano yung dapat na gawin mo na strategy para hindi na maulit yung mga nangyari noon. And successfully, hindi ka naiinom ng alak at magku-quit ka na sa bisyo na yun.
Remember na sa mga failures na yon, nandun yung aral, yung growth at wisdom that will serve as a guide on constantly improving yourself and para ma-break yung habit of drinking alcohol. It takes a lot of decision, sacrifice, and discipline to break this habit of drinking alcohol. But once you stop it, you'll reap the benefits of first,
Ma-improve mo yung digestion mo. Second, makakatulog ka ng mahimbing. Third, mas steady na blood sugar level. Fourth, mas healthy na blood pressure. Fifth, mas energetic. Six, malalessen yung risk na ma-involve sa motorcycle or car accident.
At panghuli, yung para sa akin pinaka the best is yung mas maayos na relationship sa mga taong nakapaligid sa'yo, mga kaibigan mo, lalong-lalo na yung pamilya mo. Ang daming benefits, diba? And if you are still on this part of video, I just want to say thank you. Hingi na rin ako ng favor, pwedeng pa-like, subscribe, and even comment. And if you want to support this channel for making self-empowering videos, you can donate any kind of amount by simply clicking the link which I will put down below. It will serve as a great help for making quality videos like this. Thank you and God bless.